Sa Salmo trenta'y siyete, versikulo siyete, pumanatag ka sa piling ng Panginoon at matiyagang maghintay sa gagawin niya. Huwag mong kaiinggitan ang masasama na gumiginhawa, kahit pa magtagumpay ang masasamang plano nila. Alam niyo po ba yun, nakaka-frustrate minsan, ano, yung kahit sa maliit na pamamaraan, yung trabaho mo, ikaw yung matino, pero napopromote yung mga korap, alam niyo yon. Sa classroom, ikaw hindi nangopya, hindi nagkodigo, ang inonor ng teacher, yung uh, naka-perfect, pero alam mo namang may ginawang kalokohan, yung nandaraya, sila pa hindi nahuhuli, sila pa yung mga healthy, ikaw yung nagpapakatino, parang naiiwan ka, naaabuso ka, parang sila'y umaasenso na alam mo mga korap, pero minsan tinanong niyo na ba si Lord, bakit parang nananalo yung masama? Alam niyo po, ang kasamaan ay maaaring mukhang panalo ngayon, mukha lang ha, pero ang ending ng kwento, ang Diyos pa rin po huling may salita. Kaya unang punto ko sa inyo, huwag kayong mainggit sa kanila sa mga kasamaan. Sabi nga sa Psalm thirty-seven, yung naunang mga bersikulo dyan sa verse natin for today, do not fret because of those who are evil. Huwag ka raw maging envious for those who do wrong. Kasi sabi doon, para lang silang damo, they're like grass, soon they will wither. Nakita niyo yung mga damo sa labas ng bahay niyo? Pag umaraw minsan, natuyot na. Ang observation po dyan, minsan naiinggit tayo. Ako po guilty minsan dyan. Di ba? Bakit parang yung mga tao na to, hindi nakukulong, sila yung napopromote, nandadaya sa tax, gumiginhawa, di ba? Pero alam niyo po, reality check, temporary lang po yung kanilang ginhawa at success. Kung hindi sila magbabago, yung eternal na pakakahinatnan, hindi natin gugustuhin yan. Para daw damo, luntian ngayon, bukas kulay brown na at masusunog na. Pangalawa, tumahimik daw po tayo at maghintay sa Diyos. Ibig sabihin ng tumahimik, hindi ibig sabihin na tatahimik tayo. No, be still. While waiting, hindi natin sila ginagaya. Kasi yung iba, ah, gano'n, nag-uwi ka ng coupon bond sa opisina. Mag-uwi rin ako ng Xerox machine. Di ba parang, no, no, just be still and know that the Lord is God. Hindi maging, hindi madaling maging tahimik kapag may injustice, pero kailangan natin gawin yung parte na kaya natin, pero huwag kang gagaya sa kanila. Huwag kang makikigulo in terms of gagawa ka rin ng masama. Just do our part, katulad ng aking mga kasamahan na ginagawa, pero hantay natin ang kilos ng Diyos. God is never late, but is also never early. And lastly, ang masama ay may hangganan. Ang may buti, ang mga mabuti ay may mapangak- pangakong tagumpay. Sabi po ron, do not fret for evildoers, for evil people have no future. Sabi sa verse nineteen to twenty, the light of the wicked will be snuffed out. Yun daw pong liwanag na meron sila, one day, tatanggalin ng Diyos ang liwanag na yan. Hindi yan tatagal. Pwede silang ma-promote ngayon pero walang tunay na kapayapaan at peace ang mga taong gumagawa ng masama. Again, hindi po ako nagiging cynical na paulit-ulit na lang to and all. Ako po ay taong may pag-asa. Ako'y nananalig sa spiritual realm. Maaring sa physical, nakikita natin paulit-ulit, iba-ibang politiko lang, iba-iba lang ang uh, panahon, pare-pareho na apelido. Huwag po tayong mawala ng pag-asa. Patuloy tayong magdasal. Gawin nila Ted ang trabaho nila, gagawin ko yung trabaho ko sa spiritual, and I believe pag nag-merge yung dalawa na yan, the Lord will do something amazing sa bansa natin. Kapit lang tayo. Pinagpala ang Diyos na ang, uh, sorry, pinagpala ang bayan na ang Diyos po ang Panginoon. Nasa pera natin yan, nakalimbag. Kaya patuloy tayong umasa. Salmo trenta'y siyete, versikulo siyete, pumanatag ka sa piling ng Panginoon. Be still daw in the presence of God.
at magtiyagang maghintay sa gagawin niya. Huwag mong kainggitan ng masasama na gumiginhawa kahit pa magtagumpay ang masasamang plano nila. Panginoon, napakahirap na to, Lord. Itong kaibigan kong si Ted, ilang pung taon na itong nag, uh, nasa ganitong larangan. Parang minsan paulit-ulit, iba-iba lang ng panahon, pare-parehong apelido. Pero Lord, ano ba magagawa namin? Bibigay ba kami na huwag na rin i-involve si Lord? Bahala ka na, Lord, dyan. Pero Lord, umaasa kami na one day your justice will be served sa aming bansa. Your justice will be served sa bawat tahanan na nakaka-experience ng injustice. Your justice will be served sa bawat individual na nakaka-experience ng injustice. Maraming salamat, Lord, dahil ang pundasyon ng trono mo ay righteousness and justice. And one day we're believing for a nation like the Philippines will be a nation of righteousness dahil nakalimbag sa pera namin yan. One day magkakaroon kami ng matino at magagaling na mga politiko.
The Daily Bread Devotions.
In Jesus' name, Amen.
Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.